Message will be given to us. Sabi nga ni Mama, nag-enjoy ang ating governor sa features ng ating uh, uh, mini science centrum, lalo na siguro yung ating mga estudyante. So, let me give you the very gracious, our provincial governor, Honorable Angelina Doctora Helen Tan.
Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Feeling matangkad ako. Sabi ko, tong platform na to yata hinanda para sa akin. Para makita niyo ako. Batiin ko lang po mabilisan in the interest of time. Nabati naman na po isa-isa. But let me greet the presence or acknowledge the presence, of course, ng ating mga katuwang sa paglilingkod. Unahin ko na po sa uh, lokal na pamahalaan ng ating batang-bata at masipag na punong bayan, Mayor Angelique Busque. Katuwang siyempre ang napakasipag din Vice Mayor Lowell Santualia, sa lahat ng mga konsehal na nandirito, no? At mula po sa ating uh, katuwang mula sa DepEd, although wala si Doctor Romel Bautista, nandito si Sir Edward, Sir Edward Garcia, uh, kasama sina Ma'am Lorena and the rest. And babatiin din natin siyempre ang ating uh, principal dito po sa paaralang ito, si Sir Gilbert. Uh, at sa lahat po, ang ating district supervisor, Ma'am Lenny Mupera, no? Siyempre, ang uh, brainchild ng uh, uh, programang ito, ang ating uh, Mini Science Centrum. At natutuwa tayo, nagulat ako nung sabihin ni R D, pupunta talaga siya dito. Sabi ko, talaga pupunta? So, sige, pupunta din ako. Nakakahiya naman, nandito ang former secretary natin. Pagkatapos ang governor, wala, di ba? So, uh, binabati natin, natutuwa tayo sa kanyang presensya bilang chairperson ng Philippine Foundation for Science and Technology and also na-conceptualize at napondohan ang uh, proyektong ito during his time. Kaya papalakpakan po natin former Secretary Fortunato de la Peña. Alam niyo po, ang daling imbitahan ni Sec. Kasi nakarating din siya sa amin sa Gumaca dahil doon sa aking chocolate project, no? Together with, of course, the D O S T family, hindi ko na kayo isa-isahin, uh, R D, Emmy Bagsit, at syempre si P D Hawili, no? At sa lahat po na nandito, mag-aaral, mga partners natin, special mention, of course, ang uh, nangasiwa for the construction or repairs and rehabilitation itong dalawang classroom na ito, ang ating Provincial Engineering Office. So, nandyan po yung mga engineers and architects natin, mga punong barangay na nandito sa inyo pong lahat.
Magandang umaga. So ang aking mensahe ay uh, pasasalamat lamang, no? Dahil uh, as mentioned by R D Emmy, first in Calabarzon, no? Although sa buong probinsya may dalawang proyekto, we wish to have more kasi kita nyo naman kanina, ako ang na- na-amaze doon sa proyekto. So, uh, napakaganda na merong ganito tayong facilities kasi nga uh, tama na inuna ang ating uh, mga island schools dahil doon sa problema nila to access sa mga ganitong klase ng uh, uh, learning facilities, no? Uh, especially on science and technology. Alam natin na uh, merong gaps talaga when it comes to that. So, yung mamulat yung kanilang kaalaman uh, at uh, ma- ma-stimulate natin yung kanilang interest, no? Pwede pala yon. So, uh, eto tingin ko pagbukas dito ng ilang estudyante mamaya, somehow mag-iisip yung mga yan, paano nagawa, and uh, will in, uh, actually enhance their interest. So, maraming maraming salamat po para dito sa proyektong ito. Soon, meron din to, tayong bubuksan sa isa pang isla sa Quezon Alabat Perez. We call it Alquerez Island in Quezon, Quezon, no? At as mentioned, as uh, informed by the Provincial Engineering R D, gusto kong sabihin sa iyo na hindi pala December. So at the end of the month, tama ba ako? Matatapos ito. So pwede na tayo magbukas ng October. So by October, nandun naman tayo sa Quezon, Quezon. S E C, ilagay nyo na po sa inyong kalendaryo. Mas madali pong tumawid doon. Okay? Uh, pagsasakay ka sa boat, rescue boat na binigay ng D O S T, S E C, from Gumaca, twenty minutes ka na lang. Ano yan? Developed. Technology developed by D O S T. So, lubos-lubos ang aking paghanga sa D O S T. Alam nila yan nila P D Hawili. Sa lahat ng ginagawa po namin sa Quezon Province, whether it's food or other mga crops, gusto talaga natin merong intervention ang D O S T na assess niya at natulungan kami, na-guide kami to enhance. So, para po sa Polillo Central Elementary School, sana po ito ay pangalagaan ninyo kasi mag-turnover na ito formally, which means isasama nyo na po ito sa M O O E nyo, maintenance. And the parents po na nandirito, samahan nyo na rin po ng uh, voluntaryong uh, paglilinis. At every time na meron tayong Brigada Eskwela na isasama ninyo kung pangit na ang pintura, ma-repaint po natin, no? Ang Dahil na-amaze ako, ang uh, pondo po nito ay uh, sinikap natin na mabigyan para po sa rehabilitation. But I hope mas makapag-improve kami ni D O S T and DepEd para po sa mas a bigger one. Pero syempre, yung unahin natin yung malalayo. So, sa mga bisita natin na bago dito, alam niyo naman ang Quezon kung gaano kalaki. At yung geographical orientation natin, talaga binubuo tayo ng thirty-eight coastal municipalities at uh, marami tayong mga isla. So, uh, I'm sure naka-live yata kayo ngayon. Maraming comments doon na sana all. Ibig sabihin po, sana mas maraming places o schools na mabibigyan ng ganitong facility. At kami, tayo, uh, Ma'am Lorena, siguro ay uh, isingit natin na makapilot din tayo ng isang bigger uh, centrum, science centrum in partnership sa kanila coming from our Special Education Fund next year. So, help me identify in Bondoc Peninsula dahil alam niyo naman ang layo, uh, hindi pa po ito ang pinakamalayong lugar ng Quezon. Okay? <laughs> So, marami pa po kayong kaila- mapupuntahan na malayong lugar ng Quezon. So, yun lang po. Um, sinisikap po ng pamahalaang panlalawigan na tumulong sa maraming aspeto ng pangangailangan, especially dito po sa educational system natin. Um, napakalaki ng kakulangan uh, sa uh, classrooms, school buildings, uh, equipments, at uh, kung ano-ano pa. Kung kaya, please bear with us. Uh, we'll try our best, no, na every year ay meron kaming naitutulong na uh, pondo sa ating mga uh, iba't ibang lugar sa ating lalawigan. So yun lang po, hindi ko nakakahabaan. Again, thank you so much D O S T, DepEd, and uh, Polillo uh, L G U. No? So ito po ang resulta ng pagbabalikatan. Kita niyo po. Uh, pagka mga proyektong pinag-iisipan, pinagpaplanuhan ng maayos, ang ganda ng kinakalabasan. And I'm sure uh, thousands of students and teachers will benefit on this project. Okay? Congratulations D O S T, DepEd, and L G U. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat.